Siguro mas tamang sabihin na makakatipid ang Pilipinas kung ma-impeach ang isang Sara Duterte para matanggal ang isang magnanakaw. Doon tayo makakatipid. Ang kapal na nga ng pisngi mo, lagyan mo pa na ng asero. Hindi na basta-basta bato yung pagmumukha mo, asero na yan. Tigas ng mukha eh.
Sir, istorbohin lang kita, sir.
Ano yun?
Okay lang?
Ah, okay lang, sige.
Yung sinabi po ng spokesperson ni Vice President Sara Duterte, mas makakatipid daw po ang Pilipinas kapag hindi daw natuloy ang impeachment trial. Ito po ba, ano po ba mas mahalaga? Yung gastos sa impeachment trial o yung 612 million pesos na confidential fund na hindi mapaliwanag ni Sara Duterte?
Saan para saan, ano? Mas makatipid ang Pilipinas ng milyon-milyon, if not billion pa amo, kung magtutuloy ang impeachment trial ni Sara para malaman ng sambayanang Pilipino kung paano niya ito winaldas o nilustay. At isa pa, siguro mas tamang sabihin na makakatipid ang Pilipinas kung ma-impeach ang isang Sara Duterte para matanggal ang isang magnanakaw. Doon tayo makakatipid.
Kumbaga, kung ipagpapatuloy na nakaupo po si Sara Duterte, katulad niyan, humingi na naman po dagdag na 170 million, daang-daang milyon na naman po ang budget ng OVP. Tingin niyo po, may kakayahan po siyang nakawin yung mga pondo po ng OVP?
Ay naman, una-una, wala ka nang ginagawa, waldas ka pa ng waldas, sa personal mo na ginagamit, hindi na ito para sa trabaho. Ito pang personal mo nang winawaldas ang pera ng Pilipinas o kaban ng bayan, no? You have the gall para maghingi ng dagdag ng 170 million. Wala ka nang ginawa, puro pagmumura at paninira sa gobyerno ginagawa mo, tapos gusto po dagdag, kapal na yan. Ang kapal na nga ng pisngi mo, lagyan mo pa na ng asero. Hindi na basta-basta bato yung pagmumukha mo, asero na yan. Tigas ng mukha eh. Kaya isa pa, mas makatipid talaga tayo kung itong 12.3 billion ay maisasoli. Dahil ito hinihingi ng COA na maibalik na Sara, yung 12.3 billion. Imagine mo yon. Yung sinasabi ng kanyang spokesperson na si Castelo, "Day, manigas ka. Ang dapat dyan maibalik, billion, billion ang dapat matipid natin, no? Kaya dapat maibalik yung 12.3 billion. Huwag na tayo sa million kasi billion naman ang nanakaw ni Sara.
Yun, thank you very much, sir. Ha? Napakaganda ng sinabi niyo. Ayan. Ingat po kayo sa biyahe niyo po.
Ah, sige, salamat.